Another day, another chicks, mga ka-chicks. Asmina Game Farm. So, malapit-lapit na yung ating free raffle. Today's video, papakita ko yung maaring mapanalunan ng dalawang lucky winners, no? Ng ating pure sweetness gray brood stag. Okay? So, ito yung premyo natin, no? Ayan. Mga pure sweetness gray ito, no? Na pwede nyo gawing brood stag. So magkapatid sila. F1 ng mga Omega Sweetness Gray natin. Yan. So as promised, sa ating free raffle, magkakaroon tayo ng 20 pullets na prizes at dalawang stag. So ito, parehong pure sweetness gray, no? Parehong F1. Ito pa isa. Yan, kita nyo naman kung gaano ka-quality, no? So sa mga mananalo, pwede silang gawing brood stag. Pakita mo yung ano, Bernie, yung wing band number. So wing band number 523. Ayan. So wing band number 523, pure sweetness gray brood stag, no? So ito yung mapapanalunan ng isa na winner, no, ng brood stag. Okay? Ayan. Yung isa naman, wing band number 543. Ayan. 543. So yan, no? Bali yan ang prices natin, no? Major prize, dalawang pure sweetness gray brood stag. Yan. Mga national banded, kaya medyo mga bata pa ito, no? Pero kita nyo naman yung mga kalidad ng ating mga papremyo. Libre yan, no? Free raffle, pamimigay natin sa mga kachiks natin, no? Yan. Bernie, pakita pa. Isang beses. Yan. So napakaswerte ng mga mananalo, no? Yan. Okay? So malapit na yung September 12. Kita-kita tayo sa live broadcast, no? So yung ulitin ko, yung pwede lang sumali sa free raffle, <clears throat> excuse me po, yung pwede lang sumali sa free raffle, yung mag-a-attend ng live broadcast, no? So September 12, 8 PM, kita-kita tayo sa live broadcast para mailista ko yung mga pangalan nyo, no? Yung hindi magjo-join ng live broadcast, hindi po pwedeng sumali sa ating free raffle on September 19. So maliwanag po yan, no? Para walang samaan ng loob, okay? Yun lang mga ka-chicks, no? So marami pa kaming gagawin dito. So kita-kita tayo sa mga next video. Mabuhay po tayong lahat. Thumbs up.
Hey!